Unang subo para sa inyo lahat mga idol. So yun po mga ka-idol, baliluto na yung ating piniritong talong. Saka may sausawan tayo, oh. Kalamansi ito mga ka-idol. Saka may bawang tayo. Pampaharang ng kasi mantika kasi mga idol, mantika no, pampaharang daw to itong bawang na ito sa kuan, sa para iwas tayo tumaas yung ating dugo mga ka-idol ba no? Sa lahat ng mga matataas na dugo yan diyan, ano ba naman ito? Sa lahat ng matataas na dugo diyan, ingat tayo sa pagkain na matataba no, saka mamantikain no. Siyempre meron tayong ito mga ka-idol, oh. Kuan to mga ka-idol, tahong. Tahong to mga ka-idol, tahong. Yung tahong na kulay kuan. Bigay lang to sa atin mga ka-idol. Maraming salamat kay Lola. Kay Lola, kapatid ng lola ko. Yung asawa niya, binigyan tayo. Ang tahong daw to mga ka-idol. Eh, tahong daw to eh, sabi niya eh. Tahong na kayong tahong na kulay green. Saka ito isda. Maalat to mga idol, kaya hinahinang tayo sa dyang mga maalat no. Kay baka masira yung ating kidney no. Bago natin subukin to mga ka-idol, pasalamat na tayo muna ka-idol no. Ama, marami pong salamat sa biyaya mong ibinigay mo po sa akin po, Ama. So yun po mga ka-idol, kain po tayo sa umagahan mga ka-idol. Sabay po tayo, kain mga ka-idol. Eh, ano nang oras na ngayon? Eh, oh, malapit na tayo alas 11 na mga ka-idol, oh. Kita niyo mga ka-idol. Alas 11 na mga ka-idol, pero maaga pa yan mga ka-idol. Kaya wala pa mga katungtong oh, alas 12 mga idol. Pag tumuntong yan ng alas 12 mga idol, hindi na tayo kakain ng tanghali no. Oh, umaga pa yan. Pwede pa yung habulin ng umaga. <laughs> Agoy. Mga ka-idol. Oh, ito. Durugin muna natin to. Ito ang ating pampagana ng kain, itong ating sili. Siling hindi naman tumatawag siguro siling labuyo mga idol, oh. Sa kakaalam ko lang yung sili na labuyo, yung mahaba na kulay pula talaga yung siling labuyo ba. Oh, yun. Ito ay siling kanto talaga mga idol, siling dito ba? Dito sa aming probinsya. <laughs> Hindi, iwan ko ba? Lilito ako nito mga idol. Basta sili to mga idol. <laughs> No? Manghang to, manghang. Meron bang siling hindi manghang? Aguroy. Oh, pisilin na natin to. Puro daldal mga idol Jipoy. Concentrate ka na lang dyan. <laughs> No? Ayan. Akala ko merong kuan, yung ahas mga idol ba? Yung manok lang pala. Eh malapit lang tayo dito sa kabugnutan mga idol ba? Andito tayo sa kuan. Pag tungtong mo dyan sa kabila ay kabugnutan na. Kung baga tawagin sa amin ay kalabungan ba? Kalabungan na dyan. Vitamin C tayo ngayon mga idol.
Suwabe talaga mga idol. Unang subo mga idol para sa inyong lahat mga idol. Try natin to mga idol, be. Try natin to mga idol. Subo natin to. Ayan. Tapos lagyan natin. Ganyan. Unang subo mga idol para sa inyo. Ito din. Yung tahong mga idol. Kain po tayo sa lahat. Ano bang hinihintay natin dyan? Kumuha na kayo ng plato at kutsara. Sabay tayo sa lahat. Kumain ng mangga mga idol. Oh. Unang subo para sa inyo lahat mga idol. Sarap mga idol. Suwabe mga idol. Na-try nyo na to mga idol. Pritong talong. Sarap pala. No? Lagyan natin ulit. Ganyan na ito. Yan, lagyan natin ulit. Tapos sausaw natin sa ating vitamin C. Sa with chili. At with nahulog na. <laughs> Ito. Ito ba? Kay pampaharang daw to sa kuan. Pag kumain tayo ng mamantikain ba? Bawang ba bawang? Saka ito. Yung tahong ni Carla. At ito. Ito, binigay sa atin to eh. Meron tayong biyaya mga idol, no? Binigyan tayo ng ito. Blessing to mga idol. Binigyan tayo ni Lola ba? Yan. Dandahan lang kayo sa maalat mga idol ha. Kay sobrang alat man ito eh. Ito ba? Pakan natin ng limon. Subuan natin ng limon mga idol ha. Mao ni mga termino, mga expression mga idol. Apakan natin ng limon. Butangi. Butangin ng limon. Kay lalo tayong pupugi nito. Aguro. <laughs> Okay, lo? Oh. Pogi tayo, oy. <laughs> Oh, lagyan natin. Ganyan. Tapos lagyan natin ng limon. Kay maalat-alat man yung ating tahong. Kanta yan eh. Tahong, mga idol. Kanta yan. Tahong ni Carla. Tahong ni Carla. Umaalog-alog. Tama ba yun? Tahong ni Carla. Umaalog-alog. Agor. <laughs> Oh. Yung tahong ni Carla, siguro nabibinta si tahong si Carla ng taho. Si Carla nagbibinta ng tahong, ay umaalog-alog yung kanyang tahong. Dahil binibitbit niya, no? O di kaya nilulokdo, kaya umaalog-alog. Ganun yun. Lagyan natin ng sili. Okay. Kain tayo mga ka-idol.
Sarap. Sarap mga idol. Suwabing-suwabe talaga mga idol. Sino ba nang katry dyan sa inyo mga idol? Sarap mga idol. Eh. Nito ba? No? Shout out kay Idol Tata na pinautang tayo ng talong. Kanina, nausap natin kaninang umaga. Na nawala siya eh. Bumili siguro ng pangtuktok mga idol. No? Kanina mga idol. Kain tayo ng bawang mga idol. Subo muna tayo ng marami bago natin kainin itong bawang, no? Kay pag wala yung laman yung ating tiyan, yung ating ang tawag na yan eh. Tinai mga idol ba? Bituka natin. Eh, baka matunaw. Siyempre ito mga idol, itong bawang na ito, pwede natin ganyan sa ating kuko. Ito ba? Matutunaw, mahihilis ba? Basta yun na yun mga idol. Kumain lang muna tayo ng ganito marami bago tayo kumain ng bawang, no? Yun. Ito mga idol. Grabe, ang daming mantika mga idol. Eh. Tamang-tama lang. Meron tayong bawang mga idol. Mantika to mga idol. Meron tayong pangpakontra mga idol. Ito. Suwabe yung mga idol. Super ang asim. Vitamin C. Si Okong wala dito mga idol. Baka gumala yon. Bali, nagtira naman tayo mga idol para sa kanya. Pupunta siyempre, alam natin, pupunta yung aso dyan. Si Okong ba?
Mga idol, last bit mga idol. Ito, last bit din ito, yung kanin natin mga idol. Last bit mga idol.
Yo mga idol, marami pong salamat sa pagsabay nyo sa ating kain mga idol, no? Sa umagahan. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel nito. Sa lahat ng sulok ng mundo kung saan man tayo nagtatrabaho. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Teka lang mga idol ha. Gracias Jesus. Excuse me po sa inyong lahat dyan mga idol. Nabusog tayo mga idol. Sa lahat ng nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, shoutout po sa inyong dyan mga idol. Shoutout sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Sa lahat ng mga bago nating subscriber, salamat po sa inyong pag-sub mga idol. Maraming salamat sa inyo mga idol. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol, yon shoutout po. Kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia, yon shoutout po. Kay Walter Tupid, yon shoutout po. Kay Julio Santos, Cecilia Santos, Nanay Ruby Chanel, shoutout po sa inyo dyan mga ka-idol ko. Sa Torpipi, Family G, Leonard Navarro, Ana Banana, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Shoutout po sa inyong lahat mga ka-idol ko ha. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa suporta itong channel na ito. Marami pong salamat sa inyo mga ka-idol. Dahil lang mga ka-idol. Bali meron tayong na-flex mga ka-idol sa umagahan mga ka-idol. Saan na ba yun? Ito. Saan na yun? Lang mga ka-idol, hintayin nyo mga ka-idol ha. Kahit naglo-loading mga idol. Ayan o. Kahit walang signal, may matatak na ads. Ano ba naman ito? Ito. Anthony Honto. Yon, shoutout po sa iyo idol. Yan Stevie, yon shoutout po idol. Wow, Espartero, yon shoutout po idol. <laughs> Comment niya dito. Aguroy. Wa jud ko ga dungog, gi-shout out ko nimo dol. Aguroy. <laughs> Sabi niya dito. Pasensya na po idol ha. Sa lahat ng kumukomment, sa ating nakaraan na video, mga one week na, mahigit, one week ago. Sa lahat ng kumukomment doon, pagpasensya niyo naman ako mga idol ha, kay di ko nabasa kay nakaraan man yun. Pero binabasa ko din mga idol, na heart ko na yun. Siguro hindi ko napansin ito. Si Will Espartero. Yun mga idol. Marami naman nanonood sa ating nakaraan na video mga idol, mga bago nating subscriber yun. Yung nakaraan. Oh. Meron nagko-comment doon kaya hindi natin napansin na meron nagko-comment yun. Oh. Pero tinitignan ko pa rin mga idol sa bawat upload natin nakaraan. Oh, yun. Shoutout po sa iyo idol ha. Yun. Marlon Pilinio. Yun, shoutout po idol. Alexa Sparks. Yun, shoutout po idol. Sabi niya dito mga idol. May comment siya dito eh.
Pa-shout out po sa next na video. Salamat, Kuya Jeff. Yung i-shout out nyo po si Sunaya. Sunaya. Yun, salamat po yun. Shout out po kay Sunaya. Shout out po, idol. Pinapa-shout out ka ni Alexa Spark. Yun, shout out po. Ron Ron Lizardo. Ron Ron Lizardo. Yun, shout out po, idol. Maraming salamat sa inyong comment mga idol ha. Ferlita Pinarada. Yon, shoutout po, idol. Ferlita Pinarada. Yon, shoutout po. Shoutout po kay Bon Bulichi family ng Santa Rosa Laguna. Yon, shoutout po sa inyo dyan. Shoutout po din sa lahat ng mga Santa Rosa Laguna. Yon, shoutout po sa inyo dyan mga idol ko. Sino pa ba? Teka lang. Meron pa to eh. Channel TV, yon, shoutout po, idol. Shoutout po. Jones S, yon, shoutout po, idol. Jason Vadillo, yon, shoutout po, idol. Meron pa to eh. Oh, yun lang yung aking na flex mga kadol. Marami pong salamat sa inyong suporta. Eh, tatapusin na natin to mga kadol kasi haba na tayo. So yun, maraming maraming pong salamat sa inyo talaga po mga idol, sa mga solid kong supporter dyan, sa net viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, sa lahat ng hindi nag-skip ng ads. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo po mga kadol. Taos puso po talaga ako nagpapasalamat sa inyo mga idol. Hindi ako magsasawa na paulit-ulit ako magsasabi sa inyo na maraming maraming pong salamat sa inyo po talaga po mga idol ng ating Poong Maykapal mga idol. Maraming salamat sa inyo mga idol ha, sa lahat ng hindi nag-skip ng ads. May pumapasok tayo na dollar mga idol. And dahil sa inyo mga idol, yun nga, may pumapasok tayo ng dollar. Maraming salamat po talaga sa inyong tulong nyo mga idol, no. Kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagko-content, pagbablog sa ating munting channel mga idol. See you tomorrow morning. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye. Bye-bye.